Ayan mga ka-Wonder, good morning po sa lahat. At ito na, October 25, 2023. Time check natin, time check. 5:45 ng umaga. Dito pa ito mga ka-Wonder sa Agno Palengke, Agno Public Market. Ayan. Siyempre mga ka-Wonder, nandito kami. Ayan, para sa ating grand opening ng ating Nomer and Anne Grocery at Bigasan. Ayan. Siyempre kasama yan ang Sabon Station Philippines. Ayan. Okay, dito, busy-busy sila Wonder Mommy. Ayan. Hello, B, ang sipag mo talaga, B. Ayan. Kasama si Arena. Ayan. Saka si Wonder, ay, Wonder Kati, shout out. Kasama si Wonder Kati. Ayan. Saka si Sator. Ayan, from Montalban, Rizal. Talagang pumunta sila dito mga ka-Wonder para lang tumulong. <laughs> Ayan, saksihan yung ating grand opening. Ayan, mga ka-Wonder, ito mayroon tayong mga grocery. Ayan, grocery. Siyempre may bigasan, mayroon din tayong mga itlogan andoon. Ayan, iaayos pa lang. Okay, ito may maraming mga, ayan, mga sukal, o mantika. O, di ba mga ka-Wonder? Ngayon, ito na. Siyempre from, ano lang ito mga ka-Wonder? Sabon Station Agno, Pangasinan. Sabon Station Agno Home Care Pride. Ito mga ka-Wonder, dahil grand opening tayo. Ayan, ito po. Nomer and Anne Consumer Goods Trading. Siyempre mga ka-Wonder, meron tayong grand opening promo. Ayan. October 25, 2023, Wednesday. Ayan, first 4 to buy. Ayan. First 5 to buy and first 5 to buy. O, di ba? Sana all. Located at Agno Public Market beside Sabon Station. Ayan. Siyempre, ito to mga ka-Wonder. Shout out pala kay ano, May May. Hindi po siya Muy Muy, May May po siya. May May, hindi po siya palaboy. Ayan. Ito mga ka-Wonder. Ayan. Okay, tuloy pa rin po ang promo dahil yun nga, grand opening po tayo. Siyempre mga ka-Wonder, meron din po tayong pinalamig. Ayan, brand new to mga ka-Wonder, no? Brand new. Binili natin kahapon sa ano, saan ko ba binili to? <laughs> Basta doon sa Alaminos. Ayan. Okay. Ayan ang mga ka-Wonder, so good na. Tara. Sabon Station, Agno, Sabon, shout out pala kay Sabon Station Philippines. At dito sa Sabon Station Agno. Ang nga pala mga ka-Wonder, no, sa mga ano dito, mga nagtatanong, ay ito mga ka-Wonder, all in po yung ating promo.
Ayan, lahat po yan kasama sa ating promo. Ayan. Okay, bilang pasasalamat sa inyo sa suporta nyo. Ayan, bilang pasasalamat ng Wonder Family sa inyong mga kawander, sa inyong suporta. Ayan mga kawander, at tutulong lang ako sa <laughs> paghahanda. <laughs> Kasi sabihin nyo, vlog lang ako ng vlog kasi hindi ako tumutulong, no? Ayan. Salamat ulit sa inyong mga suporta mga kawander at see you sa ating next vlog. Bye-bye!